Hello, mga kahugot! Maligayang pagbabalik sa Pinoy Hugot TV, kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng bagay na trending, nakakataba ng puso at puno ng pakiramdam. At ngayon, naku, mayroon tayong pangunahing fashion chika na pumapalit sa social media. Let's talk about one of the most stylish love teams in showbiz, Donny Pangilinan and Belle Mariano. Ang dalawang ito ay hindi lamang naghahain ng kilig, naghahain din sila ng hitsura. Pero maging totoo tayo. Si Belle Mariano ang nakakausap ng lahat. Si Belle ay pumapatay sa kanyang matapang at usong mga damit mula sa She and Fits, at nahuhumaling ang mga netizen. Ang kanyang estilo ay sumisigaw ng kumpiyansa, kapangyarihan at kakisigan, lahat na. Damang-dama mo talaga ang enerhiya ng girl boss niya sa bawat suot niyang damit. And guess what? Iyon mismo ang dahilan kung bakit siya ngayon ang mukha ng tatak. And speaking of fashion and fierceness, mark your calendars because Belle Mariano is headlining an exciting event you don't want to miss. Mula Mayo 21 hanggang Mayo 27, 2025, hulihin siya sa PH Popup na nagaganap sa Activity Center ng Ayala Malls Market. Palengke. Weekdays, ang event ay tumatakbo mula 10 AM hanggang 9 Z, at tuwing weekend, extended ang fashion fun hanggang 10 L. Ito ay magiging isang buong linggo ng fashion, empowerment, at Belle-inspired na mga layunin sa estilo. Tamang-tama para sa pamimili, photo ops, at pagpuna sa mga pinakabagong trend, lalo na kung gusto mong ma-feel like an alpha queen just like Belle. At hindi lang iyan. Nagtrending kamakailan si Belle Mariano sa numero 1 sa platform na IG. Iba talaga ang impact ng isang empowered woman with killer sense of style. Fans are raving online, ang daming comments na pinupuri siya sa pagiging perpektong brand ambassador. Ang ilan ay tumatawag sa kanya na ultimate girl boss, habang ang iba ay hangang-hanga lamang sa kanyang paglaki at pagkinang. Kaya mga kahugot, kung handa na kayong ma-inspire, empowered, at fabulously fashionable, huwag palampasin ang PH Popup event kasama si Belle Mariano. Dalhin ang iyong mga kaibigan, kumuha ng maraming larawan, at saksihan kung paano natutugunan ng fashion ang kumpiyansa at klase. Don't forget to like, comment, and subscribe for more trending chika and feel-good kwentos, dito lang sa Pinoy Hugot TV. Hanggang sa susunod, manatiling nakaistilong at manatiling matatag.